Guys, so dito kami sa kubo ng tita ko. Ayan, ayan ang palayan. Ayun na. Nag-iigib sila dun. Dito kami sa bukid.
Yung kinain namin dyan.
Ayan, nanguha na sila ng dalandan, oh. Wala.
Dalawa. Tatlo.
Oh, may langka.
Junot.
Junot.
Ay, ito pa pala. Wait lang. Ah, silaw.
Yan ang palayan.
Wala, oo, ikaw.
Ayun o, yung dalawa.
Mga kawatan! <laughs> May mga kawatan!
Kala mo naman natatamaan.
Wala, may rose pa pala dyan. Yung ano, dito. Yung rose ni tita. Ayun na lang na ewan. Wala nang manok.
Ganap na naman.
Gay mo dyan, te.
Malay magluto-luto tayo dun.
<laughs>
Gabi. May gabi dun, di ba?
Dulo. Suwa to. Ano? Hindi, orange to eh.
Hindi siya dalandan.
Yung mo kay David yun, oh.
Para siyang orange.
Orange nga.
Pinicturan.
Be! Sino nag-araro dun, be?
Tikman mo na lang muna kaya.
Diyan.
Di sa baba?
Oo.
Oo.
Di na kayo napunta dito?
Malay mo magawa Gabi.
Diyan siya nag-araro niya. Nagtakbo-takbo siya.
Suha lang.
Ito ba to?